Hi guys! Uh, almost eight hours pala kaming namasyal kanina, no, nila Sister Red. Kaya anong oras na ba? Siguro mag oh, seven thirty p m na. Gusto ko sana matulog kasi eight hours kami nasa galaan mula five thirty ng umaga. Tapos mag-aalas dos na yata kami nakauwi dito. Gusto ko sana maidlip, kaya lang hindi ako makaidlip dahil dito sa mga bagahe ko. Ayan. So yung mga nakabalot na yun, okay na yan. Medyo, ah, hindi siya over. Kulang pa nga yan eh. Yung iba dyan sakto. Pero hindi ako sure kung ito bang pang kilo ko eh talagang accurate. Tapos ito naman yung hand carry ko. Sana pumayag sila na i-check-in ko to. Dahil ang gusto ko talaga is, ang bit-bit ko lang ay itong bag na to. Tsaka ito. Tapos, tag dalawa kaming bagahe ni Hiroto talaga. So, tag twenty-three, twenty-three, twenty-three kilo. And ito, twenty-three kilo sana to. Pero, alam mo, medyo sobra to ng onte. Kaya sana magkaroon ng himala na ma-check-in ko to lahat. Lord, sana tulungan mo ako na ma-check-in ko to at walang problema. Dahil sa dami ng bit-bit ko, walang tulak kabigin kung ano yung tatanggalin ko. Pero, yun na nga, yun na lang kinakapitan ko na prayer sana walang hassle sa dami ng bit-bit ko. Makikita niyo yan pag-vlog ko sa araw ng pag-alis ko, sa araw ng pag-uwi ko sa Japan. Kaya hindi ako makatulog. Gusto ko sana matulog. Hindi ako makatulog hanggat hindi okay itong mga bagahe ko. Kasi bukas is my last day na namin. So, magtitipon-tipon ulit kami ng family ko, mga kapatid ko. Tapos, ito talaga, sana talaga ito magkaroon ng himala, Lord. So, malalaman natin yan sa araw ng pag-alis ko, sa araw ng pagbalik namin ng mga bata. No, sana wala siyang maging problema. In Jesus' name.
Jump, jump, jump. <laughs>
Jump, jump, jump,
Jump, jump. Jump, jump.
Jump,
Ah! Yay! Okay, hindi nahantay yung shoes. Pampahaba ng...
I wish I got the tablet. No! You guys will get lost.
Hi, let's go! Arigatou gozaimasu!
Ay, ni Tita Kate
Mhm.
Uh, nakita ho natin na meron pa pong transaksyon na ginagawa under the old system.
ng
Mhm.
So yan po ang pinapaimbestigahan po natin kung bakit ganun pa rin ang ginagawa ng ibang importer
dress. Thank you.
Mhm.
at uh, dealer at saka at saka tawag dito, manufacturer.
Opo, bakit pa ho hanggang ngayon yun ang ginagawa?
Aileen, see you all soon, Kate.
Kasi po, kasi, kasi po, kasi, no? Ito, hindi
Pa tayo ilang porsyento ng ating mga transaksyon Hindi pa po.
Alin?
Tagal ko nang di nagre-relo.
Uh, dumating po ang kanilang turnover.
Ah, meron din si Arian, si
Celebration po nila uh,
Thank you,
Nonoy.
uh, turnover po sa
sis.
Yes, ingatan mo yan, sis, ah.
Love it. Yeah.
yung mga dating file
Oh, hindi mahilig ako sa relo.
Nagustuhan mo?
Wala na akong relo.
Ah, sarili. Ah, akala ko hindi ka mahilig sa mga sabit-sabit sa katawan.
Oo. Mahilig ako. Ayoko lang ng mga ano, relo lang ako, di ba dati nagre-relo ako?
Ah, nakita ko nga yung kulay pula.
Oo.
Relo ni Sean.
Kasi nag-fade na yun eh. Tapos kaya parang, ay,
Kaya nga, <laughs> suot ko. Sabi ba, tagal naman pa.
tsaka hindi ako bumibili ng relo kahit kailan.
Ah,
Katulad ng relo ni Sean, kaya ako sinusuot yun kasi bigay ni Ryan yun.
puro may mga sentimental value.
Oo, oo, pero oo.
Sabi ko, tagal naman pansinin ni ate to. Kala ko type niya.
Kailan?
Palagi ko siyang suot pag umaalis tayo.
Ah, di ba pinuri ko siya?
Tapos, oh, tapos biglang bumusa, ah, talaga, maganda to.
Oo.
Tapos, ah, ayan, buti naman, buti naman nagustuhan ni ate.
Oo. Ang ganda.
<laughs> Ayan. Hindi na kayo. Ayan, ito. Aba.
Hindi ko na naipakita yung pag-check-in ko dahil sa dami kong bitbit. Pero fortunately and big miracle, di ako nag-over kahit alam kong over baggage talaga ako. At di din ako sinita kahit tatlo pa yung bitbit ko na hand carry na dapat dalawa lang. At yung isa doon, halos doble ang kilo. Grabe, himala. Kaya buti naman wala akong binayaran. Kaya naibigay ko ng buo ang natira kong peso kina Madir. Kaya super lucky kasi hindi nabawasan.
So, dahil eleven forty-five pa lang, one thirty pa kami pinababalik sa gate seven. So, matagal-tagal pa yung aantayin namin. Kaya, dito muna kami sa K D Travelers Lounge para less pasaway. <laughs> At saka hindi mainip yung mga bata. Let's go. Medyo maliit lang ano nila dito pero at least makakapag-antay tayo.
Malaking tulong talaga tong K D Traveler Lounge, lalo sa mga parent travel with kids at lalong-lalo na sa katulad kong solo traveler with kids kasi tulad na nangyari sa amin, mag-aantay pa kami ng two hours bago kami papasukin sa gate. At least, tama-tama na may ganito ang airport kasi alam naman natin na ang mga bata madaling mainip sa mga antayan.
Lapit na kami. Ayun na si Ailee, oh.
And then, after two hours, ito na nga, nakapasok na kami sa gate. Waiting for boarding na nga pala to.
Ito na, naipa-impake ko na yung wagon ng mga bata. Para ito na lang yung iintindihin ko. Ano yung bitbit namin.
Dahil may kasama akong bata, prioritize ulit kami kaya wala pang pasahero dyan dahil inuna talaga ang mga buntis, may bitbit na bata, P W D, and seniors.
Have you on board your Philippine Airlines flight to airport bound for Our heartfelt thanks to our
And nung malapit-lapit na kaming lumipad, tinimplahan ko ng gatas ang dalawa. Isa din yan sa mga teknik ko para behave lang sila sa oras ng paglipad.
damage to our flight gear.
Para less sa- saway din ako dahil nakakapagod ang umupo ng four hours habang may mga batang magpapasaway.
We request all passengers
Why?
required by Civil Aviation Regulation to read passenger briefing card.
Wait, wait. Hmm.
If you need to be reseated, please inform our cabin crew now. We want to ensure the comfort and safety of all passengers.
Thank you. Binigyan kami na another seat. So, solo namin tong seats na to. Yay! Lucky!
At ito na nga, swerte ko ulit dahil di pa nakakalipad, nakatulog na ulit si Hiroto.
Flight ng bedroom.
Buti na lang talaga si Hiroto laging ganyan ang eksena. Hindi ko alam kung bakit siya naaantok kaagad pag malapit nang lumipad. At kahit mauga na nga ang eroplano, tulog na tulog siya. Kaya thankful ako at least si Aileen na lang ang iintindihin ko ng mga oras na yan. And timing din habang tulog si Hiroto, dumating na rin ang food. Kaya naasikaso ko din ng maayos si Aileen sa pagpapakain sa kanya. And time At nang natapos naman kami kumain, nagising na si Hiroto. At nakatulog naman si Aileen. Ang galing talaga ni Lord. Damang-dama ko ang pag-alalay niya sa akin. Talagang pinakinggan niya ang dasal ko na samahan niya ako this flight.
Nailabas ko na rin pala sa wakas yung mga bitbit ko pa nung papunta kami sa Pinas na mga coloring books, sticker at toys niya para maiwasan din na di siya mainip sa loob ng eroplano. Akala ko nga mawawalang saysay ang pag-prepare ko nito, pero pag uwi namin sa Japan, gamit na gamit niya at nalibang naman sila. Pati snack na dala ko, naubos din nila. Buti na lang nagdala ako dahil di din naman nila kinain yung food na pinrepare para sa kanila sa airplane. Akala ko nga mawawalang saysay ang pag-prepare ko, pero nung pauwi na kami pa Japan, ginamit naman nila at nalibang naman sila. Pati snack na dala ko, naubos din nila. Buti na lang talaga at nagdala ako dahil di din naman niya kinain yung food na hinain sa kanila. Nang nagising na yung dalawa, sakto, pababa na rin kami. Dito nga lang ako nahirapan sa part na to kasi nung pababa na, iyak nang iyak si Ivy. Siguro sumasakit yung tenga niya dyan.
Uy. Ba. Success! Oh! <laughs> Hiroto, stand up. We're here at Japan! <laughs> Hiroto. Are, where's our ano? Baba pala namin makikita yung ano, yung stroller kasi sa Pilipinas, pag baba mo pala ng eroplano, nakasalubong na sa'yo yung stroller, yung wagon. Dito, kasama niya yung ano, yung mga bagahe namin. So, let's go here! Ah, Hiroto! Hiroto!
Kung mapapansin niyo, halos wala nang tao kaming kasabay dito. Wala nang masyadong kasabay na naglalakad kasi nagpahuli na rin ako para wala akong maistorbong tao kung magtantrums man ang mga anak ko. Gaya niyan, ang dami ding exhibition ni Hiroto. At least kahit magpahinto-hinto kami, di kami makakaistorbo sa daan, lalo na pag may mga pasaherong nagmamadali. Tsaka alam ko namang maiintindihan ako ni Dada kung matagalan siya sa pag-antay sa akin, kaya relax lang ako sa paglalakad dyan.
Yokoso! Okaeri, Hiroto! <laughs>
At pagbaba namin, yung ibang gamit namin sa conveyor, nakababa na at di ko ina-expect na may staff doon na nag-aantay sa amin para i-assist ako sa mga gamit namin.
ない。
ないですね。
あ、じゃあ、あそこで、あの、一枚でいいので、あ、あそこの。
And surprisingly, even sa mga papel na pag-fill upan ko, siya na rin ang nagsulat. Grabe, di ko ina-expect to. Kala ko ako lang lahat ang gagawa nito. Hinanda ko pa naman ang sarili ko sa mga eksenang ganito. Kaya nung may mga tumulong sa akin, nawala ang pagod ko bigla kasi hanggang sa labas inassist nila kami hanggang sa matagpuan namin yung susundo sa amin. And surprisingly, si Dada ang na-surprise. <laughs> Dalawang cart bit-bit niya tuloy ngayon.
Asar siya eh. Asar si Daddy eh. <laughs> It's a prank! Nakaya naman.
At nung nasa parking pala kami dahil sa simple ni Hiroto makita ulit ang vending machine, nagpabili agad ng paborito niyang apple juice. Ang bilis ng mata, no? At talaga namang kitang-kita sa mukha ng batang ito ang pagka-excite niya na makainom ulit ng apple juice. Ito talaga ang mga moment na nakakatuwa sa mga bata, no? Yung kanilang simpleng kasiyahan sa mga inosenteng mukha nila. Pero pag lumaki na yan, char. Ay, enjoy talaga ang anak habang bata pa.
Oishi! Minumog. Antayin namin dito si Daddy. Ayan, grabe. Naging superwoman. Antayin namin yung kuruma namin dito. At やっぱり日本のリンゴジュース美味しいよね。 <laughs> かわいい。 <laughs> Minumog.
And finally, exactly twelve A M, nakauwi na nga kami. Hindi ko na napakita yung biyahe dahil super pagod at almost three hours din ang biniyahe namin magmula sa Narita Airport hanggang bahay. Guys, nakakamiss din ng Japan. Namiss ko din ang food dito. Pero ang pinaka-namiss ko, itong binata ko. Sa wakas at nakumpleto na ulit ang mga inakay.